Hello guys! Good morning! So, ito yung mga pinagkaabalahan ko ngayong araw na ito kasi wala akong pasok. Tapos, yan. Bale, kung ano-ano lang mga naiisip ko para hindi naman ako uh, nababaliw. <laughs> Charing. Ito kasi yung mga fe ito yung fairy. Bale, hindi naman ako naniniwala sa mga fairies. Kaya lang, wala lang. Gusto ko lang kasi ang ganda kasi ng, ang colorful kasi at saka mga kakaiba ang mga gusto kong gawin. Charing. Ayan. Para may pagkaabalahan ako, para hindi naman ako uh, nag-iisip ng mga malalalim. Ayoko na kasi mag-isip ng mga kung ano-ano. Wala namang pakinabang. Ito may pakinabang kasi nare-relax ako kapag wala akong work.